Magandang araw mga kabayan, kumusta na po tayong lahat dyan? Ngayong araw na ito ay sasagutin ko naman ang isang katanungan na itinatanong kung ano daw ba ang kasuotan naming mga sundalo dito kapag ka winter. Katulad din lang daw ba ng aming isinusuot kapag ka, uh, summer. So magandang pag-uusapan natin yan dahil uh, tamang-tama winter ngayon dito. So ipapakita ko sa inyo kung ano yung aming mga kasuotan kapag ka winter dito sa Canada. Ayun. So, bago po tayo tuloy ang magsimula, kung bago pa lang po kayo sa aking channel, kung ngayon nyo lang po nakita ang Tomang Bulakenyo sa inyong YouTube, ay uh, usually po ang pinag-uusapan po natin dito ay uh, tungkol sa kasundaluhan dito sa Canada. Ako po ay isang uh, miyembro ng Canadian Army at uh, sinasagot ko po ang mga tanong ng ating mga kababayan dito sa Canada. Ini-encourage ko po sila na pumasok sa sundalo dito bukod sa makapagbibigay ng serbisyo sa Canada ay siyempre po maganda rin ang benepisyo para sa inyo at sa inyong pamilya. So kung interesado po kayo sa aking channel ay huwag pong kalilimutang mag-subscribe at pakipindot na rin po ang bell button para po updated po kayo sa mga latest video ko. So gaya po ng sabi ko, sasagutin ko yung isang tanong na ano daw ba ang uh, uh, sinusuot namin dito mga sundalo sa pagkapanahon ng winter o yung malamig dito. Ayos na ayos po yung tanong na yan dahil uh, winter dito ay uh, pag-uusapan po natin. At uh, alam niyo po, isa yan sa ipinagmamalaki namin dito dahil uh, mga sundalo po dito ay naiba dahil uh, siyempre po handa po tayong makipaglaban lalo na po sa panahon ng uh, kahit uh, taglamig dahil po sa tinitrain po kami uh, kung paano po mag-survive sa lamig. Para po yung mga nasa Pilipinas din, yung miyembro po ng mga Philippine Army at ng ibang kasundaluhan po doon, tinitrain po doon sa kung paano mag-survive sa bundok. May mga ranger po tayo doon, may special forces, ganun din po dito. May mga technique din po ang uh, kasundaluhan dito kung paano po tayo makasurvive. Ngayon po, ipapakita ko po sa inyo yung aming uh, kasuotan dito. Mang, Simulan po natin sa taas. Meron po kami bonnet. Ah, bonnet. Yeah. Or tuk. Ayan po. Siyempre po, lalo kung manipis yung ulo nyo, ayos na ayos po ito para hindi malamigan yung, uh, ika nga, yung bumbunan nyo, para hindi kayo masyadong lamigin. At pagkatapos po, meron din tayong uh, neck warmer para po siyempre hindi malamigan yung uh, inyong uh, liig. Lalo po kung halimbawa nasa field kayo minus forty, kailangan nyo to. Dito may labasan po yan ng uh, dapat nakatapat sa bibig nyo. Ayan. Ayan. Ito po yan. At uh, meron din po kami tinatawag na lipa. Ito po, bago isuot yung uh, uniform, ito muna yung uh, isinusuot namin pang itaas. Ayan. Meron din po yan pang baba. Parang tinatawag na leggings. Ayan. Magkapareho po yan. Meron din po kami uh, pollard na tinatawag. Kalimutan ko lang kung ano sa English itong pollard. Ayan. Lagay din po ganyan. Tapos, meron din kami uh, polar. Ayan. Ito po pantalon. Uh, iba po ang texture nito. Panglamig talaga to. At uh, siyempre po, uh, hindi namin pwedeng isuot to kapag ka summer. Usually po sinusuot lang namin to kapag ka winter kasi nga po masyadong mainit yan. Ito din po yan. Ito ang kapartner po niya. Ayan. Mainit po ito. Pagka ito po ang suot nyo sa pag nasa field, okay na po kayo. Pero pag malamig na malamig, meron pa din po kaming ibang kasuotan. Tapos, meron po kaming tinatawag na parka. Yung parka ay uh, napakakapal po nito. Sana ay ma, kung pwede nyo lang hawakan to. Napakakapal po nito mga kabayan. Ito yung tinatawag na parka. At uh, Meron po siyang kasamang jumper. Ayan. So, hindi ko na isusuot para ipakita sa inyo, para naman akong modelo na nag, uh, uh, papakita ng pagsusuot sa harap ng camera. Ayan. So, ayan po yan. Meron po siyang strap para ikapit sa magkabilang balikat. At saka meron din po kaming uh, puting pantalon at uh, puting uh, pangitaas. Hindi ko na i-detalye kung para saan, kung bakit kailangan magsuot ng puti. Pero iyan po ang isang mga uniform. At saka nakita niyo po ito. Ito ang ginagawa kong unan. Nasa field. Kala niyo po unan lang yan o bag. Pagka binuksan po ito, kung mabubuksan. Yan. Siyempre mabubuksan yan. Ito ang aming winter jacket. Jacket yan. Yan. Ayan. Jacket yan mga kabayan. Pagkatapos yan, meron din kaming uh, pag malamig na malamig, na, lalo na sa gumagamit kami ng snowmobile, pag nakasakay kami para hindi ma, ma, ma luto sa init yung mata namin o mukha, meron din kami ganito. Ayan. Ayan. So, ano pa? Sa meron pang isa sa mukha, pangtakip din sa mukha. Ayan. Ayan. Halos mata lang ang nakikita. Kasi siyempre para sa ano yan. Um, pag malamig nga, lalo kung naka-snow, naka-skido ka, snowmobile, one hundred kilometers ang takbo mo sa gitna ng snow, ay mabilis na rin yon. Pagka wala kang takip sa mukha, masusunog yung uh, uh, mukha mo. Meron din kaming ganito. Ayan.
Hmm. Ako usually, sinusuot ko to kapag ka nasa field na matutulog na. Kasi para hindi nalalamigan yung ulo ko. Ayan. Ano pa? Ito sa pagtakip naman ng sombrero din. Puti din. Ah, may isa pa para sa mukha din. Hmm? Ayan. Lahat na yan, binibigay yan, libre sa amin. Ah, sa kamay naman, para kayo magluluto. Kita nyo, yung mga sinusupply sa amin. Ayan o. Ayan. Ano pa? Um, ayan. Meron din sa kamay pa rin. Dalawa yan, magkaterno. Halos puro sa kamay. Ito din, may sa kamay. Kung napakakapal nito mga kabayan, kung mapipil nyo lang yung texture nito, napakakapal. Kasi nga, pangmalamigan to. Minus fifty, para kang nasa loob ng, para maintindihan nyo yung minus fifty, siguro parang nasa loob kayo ng freezer. Ayan. Ano pa? Meron din kaming uh, special na medyas. Ang kapal din ito. Makapal to mga kabayan para hindi mamatay yung kuko nyo sa lamig. At meron din kaming bago isuot yung uh, sapatos or yung tinatawag na muklok. Ito yung ipapasok muna namin. Tatanungin kung ano, o kamukha nito, o size ten. Bibigyan kayo, susuot nyo para sa paa. At pagkatapos nun, pagkatapos sa paa, tsaka nyo isusuot yung sapatos nyo, yung muklok. At uh, ang pagsusuot nito, siyempre dapat masikip dahil kapag ka maluwag, pag lumalakad na kayo sa snow, minsan nahuhubo yan.
Sa mga nag-a-apply or yung magsisimula or uh, sundalo na dito na hindi pa winter warfare qualified, napaka ganda kung mapanood nyo yung video ito para alam nyo na kung saan mga gagamitin o kung ano-ano yung mga gamit na yon. Kasi naranasan ko yan dati nung bago pa lang ako, winter times nung mag-training uh, ako dito ng B M Q or Basic Military Qualification, ay hindi ko halos lahat alam ang mga, mga gamit na dapat isuot at kung paano gamitin. Lalo itong mukluk nga na ito ay uh, hindi ko alam gamitin dahil uh, may special instruction pa yan kung paano gamitin dahil uh, naiiba siya. Meron pa siyang palaman sa loob. Ayan. So, ayun mga kabayan, yun lang muna siguro ang aking uh, maipapakita sa inyo. Oh, nakita na itong alaga ko, nandito pa, nanonood pa. At uh, sana'y na gustuhan nyo ang uh, pag-present ko sa inyo ng aking uh, pagsagot sa katanungan kung ano yung aming mga kasuotan dito sa pagpanahon ng winter. At iba pa rin kapag ka panahon ng uh, ulanan. Meron din kaming mga rain jacket, may mga rain pants. At uh, hindi ko na pinakita dito dahil uh, pang winter ang ating pinag-uusapan. So kung ano man ang inyong ibang katanungan or comments, ay mag-comment lang po sa comment uh, section. At uh, hanggang dito lang mga kabayan. Maraming salamat. Ingat po tayo lagi.